Ayun. Tihaya eh. Malaki na. Good morning, good morning. Tayo ano, lalim na, oh. Maginhawa ng mamangka nito. Yung problema lang namin, yung mga palabas. Puro bara. Ang hangin kasi galing doon, no? Kaya yung mga water lily nagpupuntahan dito. Pero dapat ang ano niyan, pag ganito na. Pagka naghabagat, maluwag na yung daanan. Ayan si Utol, na sumunod lang sa akin si Utol. Ayun, nakagarahe doon ang motor. Ngayon, mga ka-paddlers, sana pagbigyan tayo ngayon. Medyo kulimlim lang. Sana wag namang umulan. Ayan, oh, makapal ang ulap. Pagbigyan sana tayo. Kahit konti lang, ayos na. Hindi naman tayo nag-aangad ng ano. Meron na nga pala tayong apo. Ha? Nanganak na kahapon yung anak ko. Ang pogi. Kamukha ng lolo. Okay. Unang apo ni Jocher. Good morning. Maambon-ambon pa. Set up na tayo. Ayan. Ganda ng pwesto natin, ang daanan, highway. Ayan o. Daanan yan. At makapwesto na. Ayan. Umpisa na. Sana makadali tayo ng maganda-ganda. Okay. Umpisa na uli. Pangalawang subok. Yan, may maliliit na, oh. Tanaw na tayo ng maliliit. Ay, madami ron, oh. Lalim, ah. Sablay. Sablay. Mga mamimitas, oh. Ulan-ulan pa, oh. <clears throat> Pero may araw naman sa likod, oh. Sana tumigil. Sana tumigil, eh. Practice. Sapol.
Practice lang. Pero pwede na yan. Hindi naman siya talaga maliit. Alansahan na kamay natin, ah. Pwede na. Buena mano. Ambon-ambon eh. Sana tumigil na. Tapol. Mga pampritos muna. Ambon-ambon eh. Ipon. Ang daming dumadaan, mga maliliit. Hindi pasado. Mga ganito sana. Mga ganito pwede na. Four fingers. Yun. Tihaya eh. Laki-laki na to. Ah, laki-laki na. Kalahati na. Muntik pang makalusot eh. Okay na. Naka-video ba yun? Parang hindi yata. Naka-video. Wala ako hindi. May naligaw na. Ang mata niya. Laki na. Shoot sa lambat. Dati walang mapitas na kangkong ngayon, no? Tambak. Kangkungan ng lawak. <clears throat> Ayaw tumigil tong ambon-ambon na to. Tumigil ito. Nako, ganda nito. Maliwanag naman dito eh. Manipis lang.
Samahan pala yun. Hula-hula lang kung malaki o maliit eh. Maambon-ambon eh. Pwede na. Pwede na. Ay. Pwede na. Ay, tumigil ang ambon. Malaki na. Dalawa eh. Lalim nito. Ito inarok. Dalawang malaki na tayo. Dalawang malaki. Papunta yung isa ron, oh. Ngayon lang tuminto ang tigatik eh. Isang oras eh. Sa katawan lang ang tama, tihaya. Sa lambat. Daming maliliit oh. Nag-aabang lang ako ng malaki. Sayang yung dalawang malaki, nakalagpas. Hindi man lang natangay yung isa. Abot. Pumili lang tayo ng malaki-laki. Ang daming maliliit. Bumaong pa. Ang daming four finger eh. Pipili ko lang ang malalaki. Pumili lang tayo. Ayun, may parating na naman. May parating na naman.
Wala. Kalagpas na. Ayan no, sa harap ko. Abutin pa yan. Abutin pa yan. Wala. Pili-pili lang ng malalaki. <clears throat> Mga sukat. Pangalawa. Pang-apat na natin to, na malaki. Ulan na naman, oh. Sayang, ang dami ng malalaki. Ang dami ng malalaki. Ay, nako. Pahinga na naman. Ilang piraso pa lang eh.